Yes, dito kami sa, anong pangalan ng ano nyo?
Sa Irma po.
Irma. Ah, Irma. Ito po.
Opo.
Ayan, Irma. Ayun. Irma. Makunan ba? Yan. Irma ang ano nila. Pwedeng umakyat. Kukunan ko lang yung ano, yung mga price. Ayun. Ay, ang malagkit nila.
Ha?
two thousand lang. Ayun, oh, maganda. Blueberry, Vietnam. Ay, may imported din sila. Yan, oh. Yan, tinatakipan lang nila yan para hindi madumihan, hindi maalikabukan. Yan. Mura lang din yung blueberry nila, Vietnam. one seven eighty.
Ayan, tita.
Ah, Angelica.
Mariana Semi.
Green pandan. Ayan yung mga, mura din yung mga bigas nila, oh.
Semi daw.
Local. Local to? Dinorado rice.
Ano lang po Ilocos, tita?
Ah, mura lang sa kanila, one thousand. Pag halimbawa, magpapadeliver sa inyo, kasi may,
Charger. Ay, wala po kaming deliver, tita. Pick up lang.
ah, pick up.
Opo.
Hindi kayo nag-ano.
Jason!
Kasi may nagtatanong, halimbawa, ina-upload.
Nay! Kay kuya. Ay.
Pag ina-upload ko, tas may nag-detect sa akin na nagmi-message, ate, magkano ba yung mga ano niyan, patong, halimbawa, yung twenty-five kilos, fifty kilos, pag nagpa-deliver daw.
Opo, hindi kami nagde-deliver, tita. I-pick up lang po.
Ah, hindi sila pala nag-deliver, pick up lang.
Opo.
Ayun. Marami kasi sila iba-ibang klase ng bigas, so ang gaganda.
Meron pa kami dito, tita.
Ah, ito, kukunan ko lang para makita nyo pag interesado kayo. Ayan, oh. Mura lang din pala sa kanila itong ano.
Opo.
Oh. Dito sa kanila, marami silang mga imported rice. Ayan, subukan nyo. Ang pangalan nila, Irma.
Kala ko itong blueberry local.
Vietnam rice, tito.
Oh.
Opo.
Ah, maganda yan.
Tsaka yung sweet.
Oh, maganda, oh.
Ayan po yung kahit bahaw malambot.
Oo, maganda yan pagka ano. Mm.
Oh.
Ang mga Thai rice na po, may katigasan. Kangkang.
Oo.
Oh, marami silang ano eh. Oh, ito yung mga price ng mga itong Vietnam rice.
Vietnam rice ang maganda talaga dito.
Oh.
Opo, ang Vietnam po.
Tinatakipan lang nila yan kasi nga para di maalikabukan.
Kahit nung nasa labas ako, talagang dinadala nila.
Yan. Yan yung mga price nila. Pag interesado kayo, ayan.
Yung ano, maganda din na Pakistan ba?
Mayroon kayong F B page? F B page? Minsan nagtatanong kasi, nag-message wala.
Wala po, tita. Oo nga po.
Wala kayong Facebook, ano, mga gano'n.
Wala din. Wala po kami Facebook ng Irma mismo.
Hmm. Wala silang ano.
Hindi yung iba nagtatanong.
Number lang po binibigay namin.
Hmm.
Pwede din.
Mahal daw po pag F B F B page.
Mahal yung
Opo, yung bawat post.
Ayun. O, kasi, ano yan, eh, malalaki ng mga
Opo, kasi mabugyo din po.
Na mag-business.
mga, mm, kasi, if, ano na yan eh, may bayad na yan, oo, kumbaga, yun yun.
Business.
Ang dami nilang mga, ayun o. Ayun pala yung ano nila, hindi ko kukunan yun, maraming bawal, ano ba yan? <laughs> Baka bawal mag,
Mga tauhan po.
Huwag yan.
ah, baka bawal mag,
Mga naninigarilyo eh.
Ano yan yung
oo, hindi ko na kukunan, baka maano. Ayan, ang kukunan ko lang yung mga bigas nila. Ang dami nilang magagandang klase ng bigas. Kaya pag interesado kayo, yung mga nagti-text na sa akin na alam na dito sa Intercity, sa dulo sila, hanapin niyo lang yung Irma. I-, et, oo, dulo na sila, sa dead end na sila.
dire-diretso lang.
Ito yung mga price ng mga imported rice nila, mura din. Saka ang gaganda, di ba? Kasi marami rin mga nagtitinda na ng imported rice eh.
Opo. Dahil nga mababa na.
Oo. Pero sabi ng, ng iba, mayroon daw silang mga natitindang bigas na mahirap,
Oo. Na, na, subok na sa, sa sinasaigan ng
Opo.
mahirap tansyahin yung,
Opo, sasaingan po namin yan.
magaganda naman.
Maganda po.
oh, mahirap. Yung iba daw, magaganda talaga. Pero minsan daw mayroon silang ano,
Kasi sa, minsan ako nakabili niyan.
Opo.
mahirap tansyahin.
Eh, nasa tindahan na. Tinesting ko sa ila. Kumukulo na siya, pero yung ilalim, <laughs> may
Ayun po,
Oh.
tutong na.
nasusunog na.
Oo.
Opo.
Mayroong klaseng anong ganun na imported.
Opo.
Yun yun yung minsan sinasabi ng ano.
Sabi ko sa ganito. Eh, naparami pa naman po ako. <laughs>
O, yun talaga yung hinahanap ng karamihan ngayon dahil mas mura nga yung isang sako nila.
Yan, yung oh, mabenta ito sa amin.
Oh.
Na,
Tsaka yung ano na yun, yung blueberry. Oh, at saka yung ano, yung Japanese rice, yung bilog.
Wala po kaming Japanese rice.
Yun. Wala sila ditong Japanese rice.
ganda ng
Basta pag pumunta kayo dito, sa dulo sila, hanapin nyo lang yung Irma.
nine thirty lang.
Yun, marami silang mas murang mga imported rice.
nine thirty lang.
Mm-mm. Ito, kinunan ko lang yung mga price nila. Yung mga pangalan, makikita nyo. Ina-upload ko kasi to sa YouTube ko. May tindahan kaming mga bigas.
Ito ay ano,
Lucy Ranit yung channel ko.
sigurado may bibili niyan dito.
Oh.
Ito.
Yan yung, yung kasi yung nasubok na natin yan eh.
Oo. Yan o.
Kaya ano, magandang klase.
Pero maganda yan.
Oh, sige.
Wait.
Thank you ah.
Thank you po.
Oh, i-upload ko to basta Irma ang rice mill nila. Maraming salamat.
Ano na lang, pwedeng makahingi ng number.
Opo, sige po.
Ah, sige, oo.
Ah, sige, pahingi ko.
Number na lang para pag may mag mag-message sa akin, ibibigay ko na lang yung number niyo.
Para kukontak sa inyo kung paano.
Ayan. Hinihingi ko yung Number nila para pag nag-text kayo.
Pero dapat mas kayo po ang kontakin para kayo ang makapag uh, sort out ng bigas. Kasi kung dumirekta siya dito.
Okay lang.
Hindi, okay lang naman.
Walang problema.
Mar- marami na nga dumidirekta dyan sa ano, yung Fidelis.
Diyan sa Pilipinas, sila na pumunta yan dyan.
Hmm. Oh, kasi blinag din namin yon.
Lima na yata sila. Na-vlog namin yun eh.
Bali, pangalawa na namin punta dito.
Oh.
Pero sa inyo, ano, ngayon pa lang namin to i-upload.
Na-vlog na namin yan dun.
Ito yung number nila, hiningi ko. Yan. Ipapakita ko na yung number ng Irma.
Tapos pagpunta namin, sinabi namin sa kanila.
Yon, pagka
Oo.
interesado kayo, i-message nyo lang sila dito. Mura yung kanilang mga bigas at saka magaganda.
Doon kasi ano, eh, yung kumbaga pagpasok mo pa lang sa buong
Hmm.
Kita na po agad.
Madali kasi malapit lang sila eh.
kita na sila.
Yan, naka close up ko lang yung number nila.
Makita.
Okay. Thank you.
Thank you po.
Thank you ah.
Thank you po.
Bye-bye.
Minsan pag